Good morning mga guys. Dito ako sa sa lugar ni Diwata, Pares Overload. Titingnan ko ito yung mga ano niya. Yan ang lugar ng yung kanin. Kanin niya. Tapos ito ang mga ulam. Pare, yung mga sabaw na ubos yan maghapon.
Mga pitong kaldero.
Pito kaldero, grabe. Grabe na pala. Pila-pila mga guys. Pila-pila mga guys. Dito sa kay Diwata Overload Pares. Pila. Mga guys. Tingnan na lang natin kung ano kalakas itong kainan ni ano Overload Pares ni Diwata. Grabe. Daming kumakain mga guys. Kaya pala. Grabe ang lakas ng kainan nitong ano, kababayan ko. Diwata Overload Pares.
Hanggang dito na lamang mga guys. Dumaan lang ako dito. Parang pinatunayan ko lang kung gaano kalakas itong ano, overload Pares ni Diwata. Magandang umaga. Bye. God bless.